Makakausap niyo naman po si Ira May Dionisio. Idol, nirereklamo niya yung kanyang dating nakarelasyon tungkol po sa pananakit, paninira, na siya daw po ay isang pok.
Miss Ira, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Ma'am, pakipatay po yung monitor ninyo para hindi yung nag-feedback dito.
Ah,
Maxima, hindi mo kasalanan to Maxima, pero favorite ka eh.
yes.
Ah, Rose, eh, si Rose pala pa si Rose. Sige, dalawa kayo ni Rose. Okay. Okay na. Okay. Bago kasi ang show. Testing mic, testing mic, one, two, three. Okay ba dyan? Okay ba dyan? Reception? Ganon. Hindi yung anto tapos kakain ng chicharon and then, ay, okay, wanted na. Saka magtatawag-tawag. Miss Ira,
Hello po, magandang hapon po.
anong problema po ninyo ni Sir Jason?
Kaya nagkahiwalay po kasi kami nananakit po. Pinipilit niya po na may mangyari po sa amin, ganun po. Tapos kapag ayaw ko po, nananakit po.
Uy, eh, rape yun. Pipilitin ka niyang makipag sa'yo kahit na magkasintahan kayo.
Opo, opo, opo.
Bawal yun. Pag ayaw mo, hindi dapat pinipilit. Sir Jason, pwede kang kasuhan dito ng rape kasi ayaw daw ni Miss Ira na makipag...
Yes po, sir. Ay, hindi po, sir. In the first place po, siya po yung nagpunta sa akin. Dahil nga po, dati crush-crush niya po ako. Unang hit lang po namin, may nangyari na po agad sa amin.
Hindi po, sir, hindi po totoo yan.
Okay.
Ikaw ang pumunta sa bahay niya o siya pumunta sa bahay mo?
Sir, ganito po yun.
Siya po yung nagpunta sa akin, sir, kasi sabi ko po, pwede ka ba ngayon na, ano, lumibot dito, ganun.
Pinuntahan ka niya.
Opo, nagpunta naman po siya.
Paano kayo nagkakilala?
Nagchat-chat po siya sa akin dati. Kasi po, yung tropa ko po dati, eh, yun po yung boyfriend niya. Tapos, hindi ko naman po alam na boyfriend niya. Hiwalay po sila noon.
Ah, uh,
Naging girlfriend ko po siya. Kaya yun, nakaaway ko rin yung naging tropa ko nun. Dati nga po, nung boyfriend niya pa yun, yung lalaki na yun, gusto niya na po ako noon. Kung meron po siyang ebidensya o katunayan na gano'n, sana po, ipakita niya. Kasi ako po, meron po akong mga ebidensya.
ano ebidensya meron po kayo, sir?
Mga, siya po yung nananakit sa akin kapag nagsiselos po siya.
May ebidensya ka ba?
Kasi,
Pwedeng pakita mo ngayon mismo sa amin na
ah, uh, pwede po sir, sinend ko na po. Kung umalis lang po kasi ako nun, pinagdadaan niya ako na ng babae na ako, kaya pupunta ako sa bakla.
okay.
Grabe.
At sinaktan ka.
Opo, gusto ko na po talagang, inumaga po kasi ako ng uwi nun, sir. Eh, gusto ko na po talagang matulog. Tapos, nagulat lang po ako, pinipilit niya akong tumayo, sinisipa niya ako. Huwag ka na dapat tumiga dito, huwag ka na matulog, ganyan. Pinalayas niya po ako, binato niya lahat ng damit ko. Kasi po, hindi lang po talaga ako makalaban kasi nga kasama niya yung dalawa niyang kaibigan nun.
Sige.
Ayun na nga, kasama ko na nga eh, nagagawa mo pa akong saktan eh. Sir Raffy, maraming nakakakita na sinasaktan niya ako, pati yung mismong apartment na inuupahan namin.
Ma'am. Okay, kaninong kamay yung may mga kamlot?
Andyan po siya sa video, yung pinagtatawanan niya po ako kasi binalibag.
Ah, ikaw yung nakamlot. Ikaw yung may mga sugat-sugat sa kamay.
Opo, eto po, gusto niyo, papakita ko pa ngayon sa video, hanggang ngayon nandito pa.
Sir Raffy, kaya nagawa ko yun kasi sinakal niya ako. Tatlong beses niya po ako sinakal. Ngayon po kumakapit po ako sa kamay niya.
Ano yung ka- ah, kinapitan mo yung kamay niya?
Opo.
Hindi ba?
Kinapitan ko po yung kamay niya, talagang hindi na po ako makahinga nun, kaya napakapit po ako sa kanya. Alam na alam mo yan.
Eh, paano ko naman magagawa yun?
Ma'am, tumatawa kayo doon ah.
Sir, nakita, sir, nakita niyo, tumatawa siya sa video. Paano po mangyayari yun? Kasi dapat,
Oh, tuwa, tuwan-tuwa kayo doon, Miss Ira.
kaya nga po, sir.
Eh sir, ganito po yan, pinapalayas ko na po siya. Sabi ko, lumayas ka na, wala ka naman talaga. O, totoo naman, alam na alam mo is yan, ikaw ang may mali.
Ayun, nakangiti ka, ma'am, oh, matapos ka magkulambitin sa kanyang <laughs> kamay.
Ay sir, sir, hindi po, iba pa po yan.
Ayun.
Ano na po, second day na po yan na maulit niya po ako sakalin.
Ay,
First day po, doon na, sinama ko po siya sa bahay ng kaibigan ko sa apartment. Doon niya po ako mismo tatlong beses sinakal. Alam na alam po na kaibigan ko po yan, nakita po yan. Tsaka sa mismo dati pong inuupahan namin, matagal niya na po ako sinasaktan doon.
Okay.
Hindi lang po three times na sinasaktan, madaming, maraming beses.
what? Sir, kung matagal ko na po siya sinasaktan,
Kaya ako po siya nasasaktan, self-defense, kasi hindi na po ako makahinga sa pagsakal niya po sa akin.
Meron po kayo ebidensya na sinasakal niya po kayo.
Wala po, pero yung pananakit niya po sa akin, panununtok niya po sa akin, meron po ako mga pasat, sinikmuraan niya po ako.
Yan po ba, pinablatter niyo po, ma'am?
Sir Raffy, madam, hindi po.
Nakablatter po yan?
Kasi sir, ganito po yun. Umalis po ako sa bahay namin, sumama po ako sa kanya. Yun po, nagkamali, nagkamali po ako doon. Ngayon, apat na buwan kami nagsama niyan. Puro pananakit nangyayari sa amin kasi lagi kami nagtatalo.
yung lahat po ng sinasabi niya, hindi ko po alam kung saan po nanggaling yan, ha. Kasi ang dapat po talaga noon, nung magkikita po kami, two days lang po kami magkikita. Hindi po namin alam na magkakaroon ng pandemic, lock, lockdown po, ganito, ganyan. So ayun, nadiretso na po sa pag-upa kasi yung pinuntahan po namin lugar, malayo po sa lugar namin. Sana naman po, kung dati ko pa sinasak, sinasaktan, dapat po, dati niya pa po ako pinablatter, o kaya hina, sinabi niya na po ako sa magulang niya. Siya nga po, ayaw niya pong umuwi sa mag- mga magulang niya. Ayaw niya pong umuwi sa kanila.
Hindi, ganito yun sir. Pinipigilan niya po ako umuwi. May record po ako na sabi niya, huwag kang umalis, huwag kang umuwi.
Hindi.
Nirecord ko po lahat ng mga sinabi niya noon. Na huwag po akong aalis, na huwag po akong uuwi. Kausap ko yung magulang ko, kasama ko po siya, nagsisinungaling ako. Kung gusto mo talaga akong pauwiin, una pa lang nang kinausap mo na yung magulang ko. Alam na alam mo yan, napakasinungaling mo naman.
Ikaw ang nagsasabi nun.
Ikaw ang nagsasabi noon, ako kumausap sa magulang ko.
At,
May record ako na sinabi mo, huwag kang umalis, huwag kang uuwi. Di ba sabay pa tayong luluwas? Yun ang sabi mo.
sir, lahat po ng mga tao na nakakasama ko, sinabi niya po sa mga tao na ayaw po siyang tanggapin ng magulang niya. Nagulat na lang ako na uwi siya sa kanila.
Ma'am Ira, ito po mga netizen na ito, babasahin ko lang ah. Meron daw bang sinasakal na tumatawa pa? Yan po, netizen may sabi niya na may sinasakal din bang masaya?
Sir, sir, hindi pa po nangyayari yan. Nung tumatawa pa po ako niyan, pinapalayas ko na po siya. Nung pinapalayas ko na po siya, saka pa lang po niya ako sumasakal. Sir, nauna yung tawa ko bago niya po ako sakalin. Nasaktan na po ako noon nung, pangal, nung huli niya po.
What? Kung nauna yung tawa mo bago kita sakalin, so paano pa yung sugat ko?
Hindi. Bakit?
Sir, what?
Bakit hindi niyo tanongin yung kasama namin?
Nauna yung tawa mo bago yung sakal?
Kasi di ba pinapalayas kita?
Ang sabi mo nung sinasakal kita, kinalmot mo ako, di ba?
Kasi nga di ba ayaw mo lumayas?
Paano nauna yung tawa sa Sugat ko.
Kasi sinakal mo ako. Yung kalmot na sinasabi mo, yung unang punta natin sa apartment yan. Tatlong beses mo ako sinakal kasi pinipilit mo may mangyari sa atin.
Pinipilit mo yung mangyari. What? May nangyari na sa atin at hindi ko naman kailangan yun lagi, lagi, oras-oras. Hindi naman kailangan ganun. Ang kailangan ko lang, maging tapat ka sa atin, sa akin.
Hindi. Hindi.
Pero bakit yung kapitbahay natin umaakit pa sa rooftop para may mangyari lang sa inyo?
Huh? Talaga? Walang mangyayaring ganon. Sinungaling ka, napakasinungaling mo.
What? Ang sabi sa akin ni Jessa, yung kaibigan mo,
Yung sa rooftop na yun, yun yung pina- may pinasok yung rooftop talaga na yun, yung sa dating inuupahan natin.
wow, pinasok talaga. Bigla naman pinasok talaga, ano?
Talagang pinasok. Bakit hindi natin patawagan, ba't hindi natin patawagan yung may-ari ng apartment para malaman lahat?
Tapos yung sinachat mo pa sa akin na may may tutulong na sa akin, mayaman, magpapagalaw na ako. May...
Baka naman, Ma'am Ira at saka Sir Jason, eh, namimiss nyo lang ang isa't isa at gusto nyo magbalikan na lang kayo.
Ay, hindi naman po, sir.
Hindi po, sir.
Hindi po, hindi po.
Hindi po, sir. Sir, okay po kami.
Malabo na.
Binasag, nabasag niya lang po yung cellphone ko.
Sir, ako po, nananahimik na po ako sa sarili ko.
Ilang taon ka na, Ma'am Ira?
Sir, kaka-eighteen ko lang po.
Oo, oh, bata. Sir, ilang taon ka na, Sir Jason?
twenty-one po. Opo.
Pareho kayong mga bata pa, parang may mga gatas pa kayo sa bibig. Sobrang bata nyo pa. Sa nakikita ko, mukhang pareho kayo may problema. Baka naman pwedeng magbati-bati na lang kayo.
Sir, sa akin wala naman pong problema talaga. Ayoko nga i-post yun, sir. Sa totoo lang kasi naisip ko, sa akin yung mapapahiya sa mga tao.
Tinatanong ng netizen, sino daw yung inakyat mo sa rooftop?
Sir, hindi po totoo yan. Sir, ganito po yun. Iniwanan niya po ako doon. Ang sabi niya po, babalik siya, wag akong aalis doon. Tapos nung nalaman ko sa kaibigan niya na may kinakasama na pala siyang ibang babae, hindi talaga ako umalis doon, sir. Ngayon po, pinasok po yung apartment po namin na wala po akong kaalam-alam. Tapos sasabihin niya po na yung lalaki may gusto sa akin. Eh, hindi nga ako lumalabas ng bahay kasi hinihintay ko siyang bumalik, sir. Pero pag nung nalaman ko, meron na palang pinupuntahang iba. Kaya umalis na po ako doon sa dating inuupahan po namin.
What? May pinupunta ang iba? Di ba nasa Cabanatuan po kami noon. Tapos, yung babae po na nagko-comfort sa akin dahil nga sinasaktan niya ako, eh taga Angeles, Pampanga po. So paano yun? Pandemic. Nagpupunta ako doon.
Pinun- pinuntahan mo, sa'yo na mismo nanggaling yun.
Eh nawala lang po ako sa bahay ng limang oras.
Ma'am Ira, ito po oh, yung palitan nyo ng message ano, sa chat. Itong si Jason, pinakita niya yung kanyang kamay na may sugat. Ayan, sugat na. Yan, pinakita ni Sir Jason yung kanyang kamay na may sugat. Ang sabi nyo, kawawa ka naman. Tapos meron pang emoji. Tapos, ha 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 ha, punta ka ospital, ha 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 ha. Ma'am, tinatawanan mo yung sugat na ginawa mo sa kamay niya.
Sir, sir, kasi ganito po nangyari. Sinasakal niya po kasi ako, bali kumakapit po ako sa kamay niya kasi talagang alam na alam niya hindi na po ako makahinga. Sir, may hika po ako. Kaya ganun na lang po yung pagkapit ko sa kamay niya. Yung pagsusuntok niya nga ako sa tiyan ko, sir, puro pasa ako sa tuhod.
Okay, ma'am.
Marami po yung ganito, sir, ang nangyari niyan eh. Marami akong ebidensya kumbaga sa kanya. Bago kami maghinu- maghiwalay, sir, dinilit niya yung conversation namin.
Okay.
Wow, dinilit. Wala akong dinidelete.
Dinilit mo yung conver- dinilit mo, dinilit mo.
Ikaw nag-lead sa G C natin.
Ano po ito?
Dinilit mo yung conversation natin.
Sino itong nagsabing, May tutulong sa akin mayaman. Tapos sabi ng isa, ako na lang. Tapos sabi ng isa, tingnan mo baby niya, masarap alak, naka-wine by uh, Mebran yun. Okay, tapos, oh, edi, ayan, ayos ka na, may pera ka na. Sino yung nag...
Ako po yun, sir.
Ha?
Ako yung sabi ko, ako na lang.
Ah, isa nagsabi, may tutulong sa akin mayaman. Tapos sabi mo, ako na lang. Tapos sabi naman tong girlfriend mo, tingnan mo bahay niya, oh, mas, masarap alak, naka-wine.
Opo.
Oh, ang sagot mo, oh, edi ayan, ayos ka na, may pera ka na. Tapos, sa- sagot ni girlfriend, nagiinit ang katawan ko.
Opo. Kasi nga po, gusto niya po mag...
Ma'am?
Ay, sir, ganito yan. Hindi ako mismo yung nag-text niyan.
Ma'am?
Ganito kasi nangyari niyan, sir. Ginag namin siya. Kaya kung patunayan sa'yo nun, alam na alam mo, tumawag sila Jessa kasi hinahanap ka namin.
Ano yun?
Ma'am, ba't mo iti-text siya na ako'y magpapa-E U T?
Sir, sir, ganito po kasi nangyari niyan.
Papa-E U T na ako.
Mag, mag ngayon po, magkakay...
Kahit na sino siguro ang boyfriend, pag sabihin mo ng ganito, manggagaliiti.
Sir, di ko na po siya boyfriend po niya. Nag-iwan, nakipaghiwalay na po siya sa akin kasi pinalais ko nga po siya nun.
Pero ma'am, pangit tong ganito klase mga pananalita mo.
Sir, ganito po yan. Hindi po ako mismo nagsabi po niyan. Meron po ako mga kaibigan na babae, lalaki, tapos mga kaibigan ko po na tinuluyan po namin sa unang apartment po. So, gina ano po, ang nangyari po, ginagago po namin.
Ma'am. O kita mo, ma'am, inawat ka pa nga nitong boyfriend mo nung sinabi mo gusto mo magpa-E U T.
Sir, pakitang tao na lang po siya dyan eh. Meron po siya sa akin sinasabi na ako, ano-ano po sinasabi niya sa akin na po, po ako, nabayaran po ako, na sinasabi niya po sa mga tropa niya,
Wow!
Ma'am, ma'am, if you want to be respected, then you have to show respect also to yourself.
nagpassage ako.
Dito, ma'am, mukhang wala kang respeto sa sarili mo. Sinabihan ka pa nga niya, naku po, kailangan mo ba talaga gawin yan? Yes, because I hate you. Grabe naman yan, sabi ng lalaki. Lubay ka na ulol. Sabi ni lalaki, umuwi ka na kasi, bakit naman ganyan ginagawa mo sa akin? Parang uh, ginagawa niyo kami katatawanan dito. Magbati na lang kayong dalawa. Kapag nagkabati na kayo, kung anong kailangan yung tulong, bibigay ko sa inyong tulong, okay?
Sir, wala naman pro- problema sa akin eh. Yung sa akin lang, kinukuha niya na, pinipilit niya pong kunin sa akin yung pera na pampagawa po ng cellphone niya. Kasi nasira ko po yun nang hindi ko sinasadya. Kasi nagluluto po siya noon, tapos biniro ko lang siya.
Oh.
Ang sarap naman ng luto mo ah. Tapos tinapik ko po siya. Nalaglag po yung cellphone niya, hindi ko naman sinasadya.
Okay, ano ba yung cellphone na yon? Ano, uh, Ira May? So yun lang kailangan mo, ay paayos mo.
Opo. Hindi, sir. Sinasabi ko lang naman sa kanya na ipaayos mo, tapos kung ano-ano pa sasabihin niya sa akin na humingi ka dun sa ibang lalaki. Total po ka naman, di ba, bayaran ka. Masayang yung binayad ko sa'yo, sir.
Sir,
Humingi ka sa kanya ng four thousand para maayos na yung cellphone mo.
Sir, hindi lang po four thousand yan. Pati po brace ko, sinira niya sa taas.
sir, yung brace niya po na yan, ang problema po dyan, nagpabili po siya sa akin noon ng chicharon, tapos nakagat niya po ng hindi sinasadya.
Hindi, hindi.
Hindi, pwera pa yun. Sin nasagi mo ako dahil sinusuntok mo ako nun.
Hindi po, sir, yun po talaga yung totoo.
Kasi may brace itong si ano, Shari. Shari, okay ba kumain ng chicharon ng naka-brace?
Sir, hindi talaga. Masisira talaga yun, sir.
Nag- nagalit po siya sa akin kasi yung
Lalo na pag sobrang tigas.
Ah.
nabili ko pa pong chicharon, ang kunat talaga.
<laughs> Makunat ba? Oh, ah, napatawa siya tuloy, oh.
Opo.
Nako, kaya natanggal yung brace.
Opo. Tapos, sumabit sa kumot po, sa kumot.
Sir, sir, hindi kasi ganito po yun niya. Kasi nag-aaway po talaga kami ngayon po. Nung inakap niya ako, sumabit yung brace ko dun sa damit niya, di sir.
Hindi.
Ngayon nagsunod-sunod yung tanggal. Natanggal po lahat. Hindi lang sa dahil sa chicharon na sinasabi mo makunat.
Ma'am, tingnan ko yung brace mo, ma'am. Ma'am, pakibaba nga. Tingnan ko yung brace mo. Ganun mo.
Sir, hindi pa. Pinaayos ko na po eh.
Oh, buo naman na.
Eh sir, pinaayos ko po. Malaki po yung naubos ko dyan, sir. Tanggal po kasi lahat.
Okay, okay. Eh, huwag ka na kumain ng chicharon. Bawal yun.
Sir, isang isang piraso lang sir yung natanggal sa akin. Tapos yung nangyari nga po, yung isang bracket lang po yung natanggal sa akin.
Isang bracket lang, sir.
Nangyari nga po yung pagkaka...
So, anong gusto mo mangyari? Uh, gusto mo bayaran ni Jason yung cellphone o yung brace? Eh, yung brace gawa naman na.
Eh sir, yung sa brace nga po na yung inutang ko lang po yun sa dentist ko eh.
Magkano yon?
Sir, malaki pa po yung, malaki po yung balance ko po dun eh. Gusto ko lang naman po, tulungan niya akong mapaayos yun. Kasi sir, nag-aaral pa ako eh.
Kaya nga, mag magkano?
Binayad ko po dun, eh, wala pa po pala akong binabayad. Nag-down lang po ako ng five hundred kasi po sinisingil, niya, sinisingil po sa akin nasa two thousand plus po.
Oh, two thousand ang kulang mo doon.
Opo.
Tapos magkano yung cellphone?
Di ko lang po alam sir kung magkano po yung paggawa nun.
Sa one two po, may pinagtanungan na ako dati.
one, two. Okay.
So, ikaw nagsasabing one two dun, ikaw magpapagawa niyan.
O, ganito na lang. Sabihin natin, two thousand yung uh, cellphone, two thousand yung sa brace, four thousand.
Opo sir, tsaka po yung isang libo niya na pera ko na ginamit niya nung lumuwas.
Hindi. Sir.
So, isang libo, five thousand.
Opo, yun lang naman po talaga gusto ko sir kasi kung ano-ano pa po yung sinasabi niya sa akin, tapos naman po sana kami.
Ah, sige. Sige, five thousand. Sa, sa, sa Jason, meron ka bang five thousand?
Yes, sir. Sir, wala pa nga po kasi talaga ako ngayon. Medyo gipit lang po rin talaga. Kaya kung meron naman po, hindi naman po ako magdadalawang isip kahit sobrang sasakit po ng mga ginawa niya sa akin.
Ha?
Hindi ko na po inisip yun. Gusto ko rin po na mapagawa yun kasi di ko naman sinasadya na nasira yun.
Eh, paano yan, Ma'am Ira? Wala siyang five thousand.
Eh sir, kasi sinasabi niya po kasi na binig- binibigay niya po ako ng araw na kung kailan niya ibibigay. Tapos kapag tinatawagan ko po siya, siya pa po'y galit, minumura niya po ako.
Sa ngayon po, wala pa po talaga. Pero,
O, magpirma na kayo sa barangay. Nababayaran mo pag may pera ka, okay?
opo.
Hindi ako papayag nun sir kasi kailangan ibigay niya kasi sa akin agad sir kasi matagal na yun sir eh.
Eh, wala nga siya pambigay. Anong gagawin natin?
Eh sir, nakakagawa naman po siya ng paraan eh dahil may ginagawa po siyang kakaiba po eh.
Akin.
Sige, ano yung paraan nakakaiba?
Sir, medyo Medyo bastos. Ako nahihiya para sa kanya, sir, kasi ginawa niya yun para sa amin dala para sa amin dalawa. Is kayo umayos ka, huwag kang pawat-wat dyan. Alam na alam mo yan sa sarili mo.
Oh, para pala sa inyong dalawa. So, kumbaga, sinakripisyo niyang katawan niya para sa inyong dalawa.
Hindi, sir. Hindi, sir. Ayaw ko talaga nun.
Pero, napilitan, napilitan ka pumayag na lang.
Opo, sir. Kasi nga po, sir, wala po talaga nung nag-lockdown po nun, walang wala po talaga kaming makain nun.
Okay. Ah, sandali po. Ito, basahin mo yung sabi ng netizen. Marami nang gustong malaman.
Namamakla? Nako ate, money lang yan. Ano ba yun?
Oh, yun ba yun?
Namamakla.
Oo, sir. Totoo yun, sir.
Oh, okay. Ang gusto mangyari ay mag...
Mamakla.
Yun ba ang gusto mangyari?
Mamakla?
Hindi, sir.
Siya.
Gawain niya na talaga mismo yun, sir. Kahit hindi ko pa siya kilala, gawain niya na talaga yun mismo, sir.
Oh. Pero ma'am, hindi naman ata maganda yun.
O, bakit?
Ma'am, hindi naman ata maganda yon na yung suggestion mo. Nagagawa siya noon para lamang mabayaran ka.
Ay, hindi, sir. Alam, siya mismo, siya mismo, sir, gumawa, siya mismo, sir, yun. Hindi ko sinasuggest sa kanya na gawin niya yun, sir. Dahil kahit ako mismo, sir, hindi ko kinakaya yung ganun.
Eh sabi mo kanina, gawan mo ng paraan. Oh, parang gusto mong...
Eh, sir, kasi marami po siyang, mara, sir, kayang-kaya naman niyang gawan talaga ng paraan yun kung, kung gugustuhin niya kasi may talent siya. Kung saan po, tapos marami, mer meron siyang mga kamag-anak na tumutulong sa kanya.
Anong talent niya? Anong talent niya?
Hindi, hindi yung sinasabi ko sa kanya, sir, na isuggest ko na gawin niya yon, yung ganun po.
Okay. Ma'am, kaya nga ma'am, eh, nasa batas natin na kapag walang pambayad yung taong may utang sa'yo, hindi mo kayang pilitin. Maliban na lamang ma'am, kung siya ay may trabaho at tapos ayaw niya magbayad sa'yo, yon, pwede mo talaga siya habulin, pwede mo siya ikorte. Pero kung, yes, may utang nga siya sa'yo o meron siyang responsibility para sa'yo, pero wala naman siyang way or means na para ma-fulfill yung responsibility na yon dahil wala siyang pera, hindi mo siya mapipilit. So anong gusto mangyari? Magpirma na lang kayo sa barangay.
Hindi, sir, kasi gusto ko, kasi nagagalit din po yung parents ko dahil sa pananakit niya sa akin. Yun lang naman po yung gusto namin. Sige, kahit hindi niya nabayaran. Gusto ko lang na sabi, yung pananakit niya po sa akin, gusto ko lang pong pagbayaran niya po yung pananakit niya sa akin dati.
Ah, magdidemanda ka na. Kanina, bayaran. Ngayon, demanda na.
Opo, tapos yung mga pinagkakalat niya pa po na po ako na kung ano-ano pa po yung sinasabi niya. Nandiyan po yung mga pasako po na sinend ko po sa kay Ma'am Kay po.
O, ganito na lang. Para matapos na. five thousand, ha? Problema.
Opo.
Kung mag-Tulfo Dance Challenge ka, ako nang babayad ng five thousand.
Hello, sir.
Tapos ng problema mo.
Sir, bakit?
O, kaysa naman ma- mapagod pa tayong lahat dito. Sumayaw ka ng Tulfo Dance Challenge, yung idol, kasama si Maxima, o di, sagutin ko na yung five thousand. Ano, okay sa'yo?
Eh, sir, <laughs> sir, bakit ako po yung gagawa nun? Dapat siya nga po gumawa nun, sir, eh.
Hindi kasi, ikaw ang nangangailangan ng pera, wala siya pambayad, ako nang sasalo. At ang kapalit lang nito, yung Tulfo Dance Challenge, ito, ha?
Hindi na, sir.
Sir, hindi na po.
Wag na.
Wag na po. Gusto ko po siya po mismo mangga- manggaling po sa kanya mismo, sir.
Ah, siyang sasayaw.
Hindi, sir. Siya po, sa kanya po mismo manggagaling yung pera.
Ayaw mo na akong babae tapos siyang sasayaw. Ayaw mo.
Hindi, sir. Wag po. <laughs> Wag na kayo mag... Sir, natatawa ko. <laughs> Sir, ba't kayo, wag kayong, wag kayo, sir, yung magbayad. Dapat siya magbayad talaga, sir, eh.
Tinatapos ko ng problema. Kayo talaga itong mga kabataan.
In...
Ganun ba mga kabataan ngayon? Sakit sa ulo. Nung ganun ang edad ko sa inyo, madali akong kausap. Hindi yung pasikot-sikot. Ang dami pang akyat baba, akyat kaliwa, kanan. Ano, lalaki, mag-rap ka na lang daw. O, five thousand, babayad ko na ito kay babae. Di ba rapper ka raw?
Ah, sige po, magbi-beatbox na lang po ako, magra-rap po.
Ah, sige. Makinig ka, babae. Okay, go.
Oh, I'm not gonna fight back what I become. Yes, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart.
Sino yun?
I'm not gonna hide these beautiful scars.
Hindi yan.
Oh, okay. O, ayan. Ira May.
Sir, hindi po sapat yun.
Okay na.
Hindi sapat yun, sir. Hindi ako papayag ng ganun-ganun lang po yung gagawin niyo, sir.
Bibigyan ka na nga ng five thousand, ako na magbibigay, tapos ng problema.
Hindi na po, sir. Ayoko pong tanggapin po yung five K na manggagaling po sa inyo kasi po, ako po yung nasa sinasabi po ng mga tao na nagmumukha daw po akong pera kasi hinahabol ko daw po yung five K sa inyo. Kaya, sir, di ko po tatanggapin po sa inyo. Dapat po kay, kay Jason po mismo po manggaling.
Ah, so ibibigay ko kay Jason, tapos si Jason ibibigay sa'yo. Okay na yon.
Apo, sige po, sir.
Hindi, sir. Sa kanya mo, sir, kailangan niyang paghirapan yun.
Jason, wala na akong magawa. Mag-usap na lang muna kayo. Babalikan ko kayo siguro, ano, bukas. Ha? Bukas, mag-usap muna kayong dalawa. Pag hindi kayo nakapag-usap na maayos bukas, then, saka tayo mag-usap ulit, okay?
Sige po, sir.
Salamat, Ira. Salamat po, Sir Jason.
Maraming salamat din po, Sir Raffy.
Thank you, thank you.
Thank you po, sir.
Maraming salamat.
Eh, mahirap may spelling tong dalawa, no? Sumakit ulo ko, pero natawa ko doon. Nag-rap-rap sila. Pero ngayon ka lang nakita na sinasakal na. <laughs> Tumatawa tapos sakalin.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masus...